Tulong muna bago balita.
Tinulungan ng U N T V News and Rescue Team ang ilan sa tatlumpung nasugatan sa pampasaherong bus na nahulog sa isang open canal sa Marilog District sa Davao City. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Nirespondihan ng U N T V News and Rescue Team ang aksidente sa Marilog District sa Davao City kaninang alas dos ng madaling araw. Isang pampasaherong bus ang nahulog sa isang malaking kanal sa bayan ng Suawan na ikinasugat ng tatlumpu. Apat sa mga biktima ang nilapatan ng paunang lunas at dinala sa ospital ng U N T V Rescue Team. Na kinilalang sina Jacqueline Emberie, twenty-four anyos, Jennifer Casol, twenty-three anyos, Lorey Labos, twenty-four anyos at Donna de la Cruz, twenty-four anyos. Nagtamo sila ng mga sugat at posibleng bali sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang iba namang pasahero ay binigyan ng first aid ng Davao Central nine one one. Habang ang iba pang malubha ang pinsala kasama ng driver ng bus na si Ray Aganap ay agad namang isinugod sa ospital ng mga responding ambulansya. Bumiyahe ang bus mula sa Cagayan de Oro City papuntang Davao nang mangyari ang aksidente. Ayon sa isang pasahero na nakaupo malapit sa driver, mabagal lamang ang kanilang takbo ngunit nakaidlip ang tsuper kaya nawala ng kontrol sa manibela at nahulog ang bus sa kanal. Kasamang Davao News and Rescue Team, Bernard Dadis, U N T V News Worldwide.
Tulong muna bago balita.